Ya banda.
Buena mano.
Oy.
Thank you.
Thank you. Buena mano pay lang. <laughs> What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, mga kanoypi. Lalabas na kami ni Mia. Kahapon, coding niya, pinaayos ko na yung ano, yung tumatagas na front shock niya, mga kanoypi. Ayos na, napalitan na. Na-change oil na rin kahapon. Pati yung speed meter cable niya napalitan na rin. Kaya kondisyon na naman si Mia, mga kanoypi. So ngayon, lalabas kami. Magwa-washing sana ako kahapon, kaso lang ano, umuulan kahapon. Hindi ako nakapag-washing. Kahit ngayon, masama na naman yung panahon, maambon. Ayan. So, palabas pa lang tayo, mga kanoypi. Samahan nyo na naman ako na mamasada para maghanap buhay, mga kanoypi. No? Ajay. Ya banda.
Buena mano.
Oy.
Thank you.
Thank you. Buena mano pay lang. <laughs> Ayan, buena mano, mga kanoypi. Kumita tayo ng 30 pesos. Ayan, o. Tara. Kanti na, likod. Ito nga din.
Thank you. Kaya mga kanoypi, kumita tayo ng 70 pesos. Nakapaghatid tayo dito sa, ano, sa ICE. Alright, hanap ulit tayo ng panibago. Tara, madam. Hindi, oh. Ayan, kumita na naman tayo ng 30 pesos. Sige. Ha?
Ay, hindi po.
Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo at mag-almusal. Naka-schedule din kasi ako na ano, maglinis na naman dun sa kulungan ng mga manok. Bali, bumili na pala ako ng ano, ulam namin pananghalian. Tatlong putahe yan eh. Tas sampagita. Right. Mamaya na lang ulit tayo na ano, mamasada na naman. Ayan, mga kanoypi. Kakatapos ko pa lang na naglinis dito sa aking mga manok. Yung kulungan nila. Nakapagtanggal na tayo ng kanilang ipot. Malinis na naman mga kanoypi. At nakapag-disinfect ako. Bali kung napapansin nyo, may plastic dyan. May tumutulo kasi sa taas mga kanoypi. Ayan. Pinang-cover ko kagabi sa kanila para hindi mabasa yung mga manok ko na yan. Ayos. Yan na yung mga itlog nila ngayon. Dito, hindi pa nangitlog yung iba. Kulang pa mga kanoypi. Eh, may order tayo na ano, na dalawang tray kay Kuya doon sa ano, sa Pisyo Village mga kanoypi. Kay Kuya Elpidio Estimada Ganaden. Ayan. Dalawang tray yung ihahatid natin mamaya. Alright. Tapos na tayo dito mga kanoypi. At plano ko mga kanoypi, pag nakapag-ipon na naman tayo ng pera, ito, yung mga ipa ng palay na yan, papatanggal ko na mga kanoypi. Papasemento ko dito. Flooring na lang. Ang hirap na ano, ang hirap na maglinis mga kanoypi. Ayan o, yung gamit ko yung kanilang ano, pinang ano ng ipot, yan, plastic. Dito, yero. Dito plastic na naman. Maigi na ano, yung flooring na lang na semento, mas madaling ano, mas madaling linisan. Yung bang ano mga kanoypi, yung flooring niya eh smooth, hindi yung rough, para mas madaling ano, linisan. Sa susunod yan, yung project natin na ipapagawa dito sa aking manukan para hindi mahirap na ano, maglinis.
Ayan. Yan yung update sa aking manukan mga kanoypi. Yung mga nandito, meron din yung ano, gumagaling, meron din yung ano, hindi pa gumaling mga kanoypi. Ganun pa rin yung sitwasyon nila na ano, may sipon, yung mata nila eh pumipikit na lumuluha. Kaya yan, nandyan pa lang sila. Hindi ko pa hinahalo doon, baka mahawaan yung ibang mga manok ko doon. Ayan, magsasada tayo ng soft drinks. Paninda ni Mrs. mga kanoypi. Yung iba nandun na sa harapan. Ilagay ko na. Ayan mga kanoypi, nandito na si Mia. So, karga na natin to. Baka ikarga pa ng iba eh. <laughs> Sobra pala yung nadala kong bote. Isa't kalahati lang. Tara, tara, tara. Dito na lang sa likod to. Oh, init. Ayan mga kanoypi, antayin natin. Antayin natin yung ano, binili natin. Ayan mga kanoypi. Tapos na tayo nagsakada. Kompleto naman lahat. Ayan mga kanoypi, lalabas na naman tayo. Bali, nandito na yung order sa akin ni Kuya Elpidio. Dalawang tray na large to XL na size. May kalahati tayo dito na small. May kalahati tayo dito na medium size. Ayan mga kanoypi, yung mga order natin. Kahit yung small na dispose natin mga kanoypi. Kukunti na kasi yung ano, yung small na naitlog ng aking mga alagang manok. Usually medium to large to XL na mga kanoypi.
Ayan. Labas tayo. Ang ma-deliver na yon. Bali yung dalawang kalahati, isa sa Uratex at isa kay Auntie Lilia. Isang tray yung order ni Auntie Lilia, kaso wala akong maibigay na ano, isang tray. Kaya kalahati lang <laughs> mga kanoypi. No. Ayan, deliver muna natin yung kalahati dito sa may ano, Uratex mga kanoypi. Boss, Pangasinan Tour. Sevilla.
Sevilla.
<laughs> Mamaya nga po na daw. Ayan, nabigay na natin mga kanoypi. Kunin ko na lang mamayang hapon yung ano, yung bayad. Hatid na rin natin kay Auntie Lilia mga kanoypi. Yung kalahati. Tapos diretso na rin tayo ng ano, ng Pisyo Village. Ante, kalahati. Kalahati lang.
Okay, what to do? 120?
Wait. Ayan mga kanoypi, dito na tayo sa lugar ni Kuya Elpidio. Sana nandyan para ma-deliver natin to. Kuya, ito, boss. No.
Addan. Saka no bigat ka no may tiyaga di ko no.
Sino bigat?
Uy, sapa.
Mana din?
520.
Manukam siguro, boss.
Damot no. 50 plus.
Tak nabintang ko na kailangan itlog. Likas din ya.
Awan.
Ngam nagapuy na besiya lagi daw.
Ay, ginatang nyo online.
Wait, hindi ka makabol na iti ko. Magay daw tayo.
Wen, babatit pa tanong.
No, damdama oh.
Wen, babatit pa yun.
Dama nakakuha iti ko anta nakaurno nga ba. So aja.
Wen. Kanya kami kay manok ko, ginatang ko nga piyag, pinadakkel ko.
<laughs> Apiya. Dapat kiti ko ay Rhode Island ko ngam nagaganda ko hindi kakukuan na. Na maginino da mga nakaron 30 aja tama na bagay.
Ano na nga ko nga manok ko heritage sa gaya kasi Rhode Island.
Gawin tayo na kita yung bingka.
Ay, gawid na now.
Ay. Ay, hindi dapat.
Nuwibin sa niya, nuwibi.
Ay. Dua.
Ah, city pa yun lang tata.
Dua nga lang, Domingo da. Sa may tulad mi da jay lat.
Ay, won. Eh, di nga banda diyan yun nung
Kano yaw es limansangan.
alimansangan.
Ringanunan.
Mano piraso nga eh.
Nabintang api ko.
Ano binta, no, gwapo ya.
Kung aja kung bakit tanong nga susun pumula.
Oh.
Natas may karot.
Gwapo ah.
<laughs> Pati piking ka, kung kinagapo pa'y Tarlac, 150 may tayo, piyik tayo.
Win.
520.
Win, kaya. Thank you.
Thank you, thank you. <laughs>
<laughs> Nabigat ton, kuya.
Why?
So, tinatawag.
Nag 300 tapay tiklog niya.
Agtiksak to ba rin, no? Mga kalata.
Win. Ayan, mga kanoypi. Natid ko na. At bukas, pupunta na naman kami dito. Kasama si Engineer at Kuya Milo. Saka si Puriman. Ayan, mga kanoypi. Kinuha ko yung ano, yung pinagawa naming uniform nung dalawa. Si Rinyan saka si Bentong. Ngayon lang namin nakuha. Alright. Doon na lang sa bahay titignan.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Bali, ito yung binili ko na ulam namin. Pritong manok, patatas. Yung patatas para bukas yun. Lalagyan na lang ng itlog, mga kanoypi. Nandito si Bibi Maika, oh. Hello! Hello, kanoypi! Anong pangalan mo na, anak? Aika! Ayan, malaki na talaga no, mga kanoypi. Bali, halika nga dito. Magdadalawang taon na yan. Hi mo sila, kanoypi. Hi mo si kanoypi. Hello, kanoypi. Hi, come on. Ah, paano yung ano, paano yung beautiful eyes mo? Ano? Beautiful eyes ka nga? Ay na. <laughs> Galing ano. Hi, ikaw. Bye-bye muna sila, bye-bye. Bye-bye. Baba na, baba na. Saglit lang ah. So, yan mga kanoypi, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Salamat na naman sa pagsama sa aking pamamasada vlog content. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video na gagawin na naman natin. Stay safe lagi. I love you all and peace out.